Te, pengin naman piso, te.
Eto, Teo.
Oh, ikaw din, narinig ko yan.
Te, pamasahe ko pa to eh. Sarap ng ulam mo, chicken yan. Pahinga ako.
Ano ba yan? Pati ulam binubura, oh.
Pahinga ko isa lang. Konti na nga lang, oh.
Damot mo, ah.
My potato fries!
Te, parang masarap yan. Ay. Thank you.
Uy, penge ah. Uy, penge din.
Boys at tabak! Ang gugulo nyo!
Te, penge ako.
Wala na, isa na lang natira.
Eh di wag.
Potato fries? Favorite ko yan eh.
おいしいおにぎり作ろう。優しく包むほかほかご飯。
Uy, oh. Pa. Thank you ah.
Wala, fantasy show oh. Mima, Mima, peram naman ako ng lip tint. <laughs> Mima, Mima.
Nangyari sa'yo na? Ano sa'yo?
Sinabunutan ako ni Boss Trixie Malupit _09. Go, Mima! Turuan mo yung leksyon.
Sino dyan?
Ayun, Mima.
Ah, ayan.
Halika na't pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga egoy at kano kapag bumanat sa mic. Katumbas ko'y ilang tumpok sa aking dila na hindi na nagbabago ng tumbok.
Huwag mo nga naahuli ko, ah.
Hinasa ng panahon kasabay ng beatbox kong estilo at inilapat ang mga letrang sintigas like Escudero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap.
Ah, ang angas mo ah. Hindi mo ba ako kilala ha? <laughs> Hindi naman ako si Boss Trixie Malupit _09 eh. Nay, sobrang bango mo, Nay.
Period. Nak yung vape ko.
Here, Nay. Nay.
What?
Nay, I wanna be just like you. I wanna be a Naishi too.
Bakit? Akala mo ba madaling maging isang ina? 55 kayong lahat na tinataguyod ko. Bata ka pa. Enjoyin mo ang kabataan mo. Hindi mo gugustuhin maging...
Uy, ano ba? Uy, ang ingay nyo.
Asan na ba yung pamalo ko?
Sorry, Nay.
Sorry, Nay.
Nay, si ano inaway ako?
Ano? Kumuha ka doon ng kutsilyo, magpatayan kayo. Nak!
Yes, Nay.
Ah. Asa na yung lunchbox mo? O, kitam?
Nay.
Kung di ko pa i-remind, mabubulakan ka na naman ng Tupperware.
Sorry, Nay. Nay.
We!
Nay, may PTA meeting pala, Nay.
Kailan yan?
Mamaya na, Nay.
Ay, naku naman. Mamaya na pala yan. Ngayon ka lang nagsasabi. Diyos ko po, mga batang to.
Orner.
Ano? You think you can handle it?
No, Nay.
<laughs> Marami ka pang kakaining bigas na. Period. And 5, 6, 7, 8. Naku talaga. Water break na nga muna. Ah, ate, patimpla nga muna ako nito, please.
Yes, ate. Sure, te. Ikaw pa ba? Asan may tumbler mo?
Thank you. Okay, from the top!
Hello?
Bilis! Ang sluggish nyo! Sluggish! From the top! And 1, 2, 3, energy! 5, 6, 7. Ikaw isa ka pa! Ano ba, guys? Binigay ko naman na lahat. Ano pa bang kulang?
Ate, ito na yung pinatimpla mo.
Alam ko na! Kailangan natin ito! Kape na Chinoko! Chinoko! O, mag-greatest choco ka. Yes, work! Ganyan nga! Todo pa! Energy! Energy! Close! Perfect! Kaya niyo naman palang may energy eh. Bukas may greatest choco ulit kayo sa akin. Kape na Chinoko? Chinoko! Period! Naintindihan?
Yes po, ma'am.
Ate, ate si ma'am.
Iya, ano yan?
Ah, ma'am, wala po, ma'am. Assignment po.
Anong subject niyan?
Ma'am, assignment po sa math po.
Anong subject ko?
AP po, ma'am.
Yun naman pala eh. Patingin ako. Akin na.
Ma'am, wala po to, ma'am. Oh, shit.
Una sa lahat lang. Ayoko binabastos ako. Nakakabastos eh. Di ba subject ko ngayon? Tapos gagawa ka ng ganito? Ulitin mo pa yan ah.
Sorry po, ma'am.
Papatawag ko magulang mo.
Grabe naman si ma'am.
De La Cruz, pakibasa ng pahina 69.
Te, pirma ko, te.
Ah! Bakit nanghihiram ng libro? Asan ang libro mo?
Ma'am, naiwan ko po sa bahay, ma'am.
Bakit? Nanay mo ba nag-aaral?
Hindi po.
Oh, hindi pala eh. Umuwi ka, kunin mo.
Sige po, ma'am.
Santiago,
Present po.
kaano-ano mo si Genevieve Santiago?
Ah, ate ko po, ma'am.
Ate mo yun?
Opo, ma'am.
Buti pa yung ate mo, mataas yung marka. Ikaw, oh.
Grabe naman si ma'am.
Iba na talaga ang panahon ngayon.
Wait, baka mahuli tayo ni ma'am.
Class, di ba sabi ko capital letter lang?
Ay, alam ma'am, pwede po ba bumili ulit ng test paper?
Ay, hindi. Panindigan mo yan. Bumawi ka na lang dun sa essay.
Grabe naman si ma'am.
Magbasa kasi ng instructions. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Tay, tay, tay ulian aming nanay. Kaming duha ra diri sa balay. Walay makaala.
Kompleto na ba lahat?
Yes, Nay.
Period. Nak, yung vape ko.
Here, Nay.
Ngayon alam niyo naman kung bakit ko kayo pinatawag, di ba? Pinatawag ko kayong lahat kasi napapansin ko, puro bagsak ang mga grades nyo!
Oh, no!
Samantha, tayo!
Yes, Nay.
Ano nangyayari sa'yo? Bakit ganito yung mga grades mo?
Sorry, Nay. Si James kasi.
<laughs> Sabi ko na nga ba eh, walang magandang maidudulot yung jowa mo sa'yo. Paano, imbis na nag-review ka, nakikipaglandian ka sa jowa mong pangit?
Award!
Ngayon kung ayaw mong itakwil kita bilang anak ko, hiwalayan mo yung jowa mo. Naintindihan?
Yes, Nay.
Period. Isa ka pa! Ano nangyayari sa'yo, nak? Achiever ka, di ba? Lagi kang top 1, pero bakit ngayon? Ganyan na lang yung grades mo. Ano nangyayari?
Nay, may problema kasi sa bahay, Nay.
Oh, ganito ang gagawin mo. Mag-empake ka, sa akin ka natitira.
Nay, baka pagalitan ako ng nanay ko, Nay.
Okay ba yon? Akong bahala sa nanay mo.
Thank you, Nay.
Period.
Mga anak, sana naiintindihan nyo kung saan ako nanggagaling, ah. Para din to sa mga ikabubuti nyo, eh. Para to sa mga kinabukasan nyo. Alam niyo naman ang golden rule sa bahay ko, di ba? Everybody!
Aral muna bago landi.
Period.
De La Cruz, Santos, Padilla.
Hala, lagot kayo.
Lapit kayo dito sa akin.
Bakit po, ma'am?
Tingnan niyo yung grades niyo, mga anak. Ayan, no. Hindi ka nakapagpasa ng activity 2.
Sorry po, ma'am.
Ikaw naman, Santos. Mababa ang score mo sa mga exam. Padilla, ang dami mong absent.
Sorry po, ma'am.
Oh, paano nga yun to? Anong gagawin natin sa grades niyo niyan? Class, makinig lahat sa akin. Eh, mababa ang grado ng ilan yung mga kaklase. Eh, okay lang ba bibigyan natin sila ng special project?
Ma'am, paano naman kaming mga kompleto requirements?
Hindi, dadagdagan ko din ng grades niyo.
Ay, sige, ma'am.
Okay Okay lang ba yun?
Yes, ma'am.
Oh, bibigyan ko kayo ng special project para maangat-angat natin ang onting grades niyo. Okay ba yun?
Thank you po, ma'am.
Okay, sige. Balik na kayo sa upuan.
Ever!
Pre, pre, pre,
December 25.
Grabe po yung kaldero, te. Pre, talaga ako, te.
Ano? Ang ingay nyo ah, porkit wala si ma'am? Ang gugulo nyo. Ikaw, di ba Sergeant at Arms ka?
Oh, tapos?
Oh, ba't wala ka sa upuan mo? Bumalik ka nga doon.
Lo, feeling officer potek.
Kayo dyan sa row 4. Di ba may pinapagawa si ma'am? Ang ingay nyo?
Lo, kala mo siya hindi maingay.
Onting respeto naman dito sa row 1, no? Busy-busy sila sa pinapagawa ni ma'am, tas kayo ang iingay nyo. Maglista na lang kaya ako ng noisy.
Lo, papansin. Feeling presidente.
Boys at the back, ano?
Eh.
Sapa kayo dyan, naglalaro lang kayo ng ML. Ikaw, di ba doon ka nakaupo? Maglista kaya ako ng nips?
Anong nips?
Not in proper seat!
Eh.
Binigyan na nga tayo ni ma'am ng free time para sa ibang subject eh. Tapos gaganyanin nyo lang, ha? Mag-iingay lang kayo, maglalaro lang kayo ng ML. Maglilista ako ng noisy, ha?
Bida-bida ang potek. Sarap kutongan ni bakla. Feeling officer.
<laughs> Oh my God, nilubog kayo sa baha. The fuck? <laughs> Buti na lang may private jet si Dad, so.
Ma'am, face card or ID?
Face card.
Face card detected.
Hi mga hampas lupa! So for today's video, papasok tayo sa school kasi hindi nag-suspend. Buti na lang hindi binabaha sa amin. Like, oh my God, can't wait to go home para mag-Netflix and chill.
Ma'am, face card or ID?
Face card.
Face card detected.
Period.
Ops, ops, ops!
Kuya, bawal na pumasok.
Bawal na, late ka na.
Kuya, binaha po kasi kami sa amin.
Kasalanan ko ba yon? Asan yung ID mo?
Kuya, hindi mo ba naiintindihan? Hindi mo ba naiintindihan na baha sa amin, ha? Hindi mo alam?
Bakit? Alam mo kung bakit? Bakit hanggang ngayon lubog pa rin tayo sa baha? Dahil hindi ulan ang problema, kundi ang mga politikong inuuna ang kanilang mga bulsa kaysa sa buhay ng mga tao. Yung mga flood control projects na yan, na dapat nagliligtas ng mga tao, ginagawa niyong negosyo. Habang ano? Habang tayo nilulubog sa baha. Yung mga politiko na yan nagpapakasasa sa buhay gamit ang pera ng bayan. Hindi baha ang lumulunod sa bayan, kundi kasakiman. At hanggat hindi nananagot ang mga kailangang managot, patuloy tayong lulubog. Hindi sa baha, kundi sa kawalan ng hustisya.
Ate, tinawag niyo akong baby. Oh. Ate, nag-e-exam tayo.
Ay.
Anong number mo na? Number 15. Bakit yan? Ate, bilisan mo. Oh, pakapya. Wala ka pang sagot sa 8? Wala pa. O, go.
Okay, last 5 minutes.
Ate, bilisan mo, te. Wow, ah, hiyang-hiya ako, ah. Pangalan ko na din kaya ilagay mo dyan sa papel mo. Ano, bebe time, gusto, aral mabuti, ayaw? Tsaka set B ako, set A ka.